Ngayon, kailangan kong yakapin mo ang mga bagay na mahirap. Ngayon, kailangan kong tanggapin mo ang hamon. Ngayon, kailangan kong mahulog ka sa proseso. Maraming pagkakataon na madi-discourage ka, mawawalan ng gana, at iisipin mong hindi ito para sa'yo. Pero kung gusto mong maabot ang iyong kapalaran, kailangan mong magdesisyon ng matibay. Kung susuko ka pagkatapos ng unang pagkakataon, or ikalimang pagkakataon, or ikatlong dekadang pagkakataon, ang ibig sabihin talaga noon ay hindi mo ito gustong-gusto. Dapat may isang bagay na paniniwalaan mo na hindi ka titigil. Hindi ka natitinag sa kung gaano ito kahirap. Hindi ka nadi-discourage sa kung gaano ito katagal. Hindi ka susuko dahil sa mga tao na kilala mo. Ang attitude mo kung kailangan maniwala sa buong buhay ko. Hindi ako titigil sa paniniwala, hindi ako tatanggap ng hindi bilang sagot, hindi ako papayag sa karaniwang bagay. Ipagpatuloy ko ang paghahabol sa kung ano ang nilalaman ng puso ko. At itanong mo sa sarili mo, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ba talaga ang gusto ko? At isulat ito. Ang pagsusulat ay nagiging sanhi ng pag-iisip. Ang pag-iisip ay lumilikha ng isang imahe at nakakakuha ka ng imaheng ito at lumalaki ang mga imaheng ito, nagtatayo ka na isang likha sa iyong isipan. Sila ang mga pangarapin. Iyan ang nagbago sa mundo, isipin mo yan. Pero ano ang nagpapanatili ng competitive edge na iyan? Ang nagpapanatili sa iyo sa tuktok ay kakayahang mag-isip, maghanda ng mental ng paulit-ulit. Ang katawan ay may limitasyon, ang isip ay wala. Masyado tayo nakatuon sa mga nangyayari mula leeg pababa. Nakakalimutan nating nagsisimula ang lahat dito. Lahat ay nagsisimula doon. Kung hindi ka mentally handa, hindi ka talaga physical na handa. At dito nagsisimula ang paghahanda. Ano ang magiging buhay mo? Habang tinitingnan mo ang hinaharap, kung magpapasya ka, hindi ko hahayaang pigilan ako ng aking mga takot. Sinasabi ko sa iyo, ano man ang kailangan mong gawin, gawin mo. Dahil kung hindi mo gagawin ang buhay, ay papahirapan ka hanggang sumuko ka. Kaya kapag bata ka at nagkamali ka, huwag mong hayaang kainin ka nito kasi lahat nakarating sa tuktok ay nagkamali rin. Kailangan mong mabigo para manalo. Kailangan mong maunawaan kung paano tamaan ang laro kapag ito ay tinamaan. Kailangan mong hindi tamaan ang laro kapag ito ay tinamaan din. Alam mo, kailangan mong maging matatag dahil ang daan patungo sa tagumpay ay palaging nasa ilalim ng konstruksyon. Hindi kailangan malinaw ang daan patungo sa tagumpay. Ang mga taong nagiging matagumpay ay mga taong walang humpay sa saloobin.
At kailangan mo lang magtiyaga sa mga masamang pagkakataon. Kasi darating ang masamang pagkakataon pero kadalasang dumarating ang mga ito bago pa mangyari ang malaking pagkakataon. Nagkakaroon ka ng sunod-sunod na mga hindi magandang pagkakataon at maraming tao ang natitisod dito. Ang buhay ko at ang aking tagumpay ay upang sabihin sa sino man, maaaring matisod ka, maaaring mahulog ka, ngunit makakabangon ka ulit.